Ayun guys. Punta akong palengke. Hanap ako ng tenga ng baboy. Nagawa kasi ako ng sisig. So sana merong tenga ng baboy. Wala kasi sa S N R eh. Nauubusan kami. Mamaya ulit. Dito na tayo sa palengke guys. Naku. Doon tayo sa kabila. Baboy, baboy. Patay tayo dyan. Wala na rin tenga. Naku guys, walang tenga. Saan kaya ako hahanap ng tenga? Ah, uh, tingnan ko sa Save More. Sana meron. Okay, Save More guys. Pagdasal niyo ako, sana meron tenga. O hindi, ewan ko na. Ngale. Parang sarap nito, no? Langka ube. Chocolate pala. Wala ring tenga dito sa Save More guys. Punta akong circuit. Baka meron sa S N R eh. Ngale. Ayun. Uwi muna ako. Wala nga pala akong S N R card na dala. Init na rin. Magbabike na lang siguro ako. Mga diretso guys. May aso. Naamoy ako niya kanina eh. Tapos tinulan-tahulan ako. Change route tayo guys. <laughs> May aso din guys. Ano ba yan? Ah, talaga mapapalayo ng lakad ko ah. Kamalas ko naman guys. So ayun nga guys. Nagbike na lang ako. Pupunta lang akong circuit. Lapit lang yan. Kaya ulit. Ayun. <laughs> Nakalimutan ko yung helmet ko. Bumalik ako. Di pala pwede yung walang helmet sa circuit. Ayun lang. Ayun. Dito na ulit ako sa circuit. Buti na lang. Wala pang five minutes papunta sa amin dito. Ah, punta lang ng S N R. Kaya ulit. Okay guys. Na-park na natin si Ridley. Dito na tayo sa S N R. Ayan ulit. So ayun guys. Wala ring tenga dito sa S N R. Hanap ako na ibang palengke. Ah guys, nakahanap na din ako. Dalawang kilo bibiling ko nito. Nakabili rin. So ayun guys, nakabili na tayo ng tenga ng baboy. Dalawang kilo. I-video ko rin yun kung paano ako gagawa ng sisig. Abangan nyo na lang. Ayun lang. Bye-bye!